Ilang ulit ko nang sinulat ang ating kasaysayan. Ilang taon na din akong naghihintay sa iyong kalayaan. Di man natin hingin, alam ko din, gusto mo na ng hiwalayan. Nagtatanong, naghahanap ng kasagutan. Mananatili ako habang buhay, mamahalin kita buong pusong pagpupugay. At sa takdang panahon, nawa'y makasama ka, dahil wala nang nais iparating kundi ang aking mga akda. Iginuhit ko na ang ating kapalaran, isusulat muli ang ating talambuhay, at sa habang panahon, maghihintay ang aking isipan. Dekada man ang lumipas, sa'yo lamang ako habang buhay. Aldaw, banggi, ika pirmi an sakong hinahanap, an ngirit mo kaugmahan sa puso ko. Mayo nang iba, ika sana an tigtatanaw ko sa mga ulap. Padaba ko an arog mo, prinsesa ka sa kaharian ko. Pero taano kitang duwa magkarayuan? Dagat an kaipuhan para ika makugos ko. Harayo pa an banggi, dai ko man tolos nalingawan, dai taka malingawan, tano man ta ika sa puso ko, ika man sana an sakong kaipuhan, an ngaran mo pirming napapangiturugan, kada aldaw ika an gustong makaibahan, boot ko man, dai na kita magkarayuan. At sa takdang panahon, isang kwento ng kahapon ang masisilayan. Ako an kalasag, ang iyong magiging sandigan, noon, ngayon, at sa dulo ng walang hanggan. Mayo nang iba, buong puso, buong pagmamahal, tayo lamang. Tayo lamang sa mga pahina ng aklat. Ang bawat letra ay tinig ng pag-asa. Sa bawat himig may tugmang di mawari. At sa mga taludtod at saknong ay tungkol sa tunay mong pag-ibig. Mayroong magandang destinasyon sa iyong mga ngiti. Ang iyong kagandahang tila isang palamuti. Hindi naman ako nabibighani sa iyong ganda sapagkat alam kong isa kang mapanlinlang na binibini. Dahil alam ko, para sa'yo, laro lang ang salita at himno. Para sa'yo, ang pag-ibig ay umaasa. Kaya sa'yo, laro lamang ito. Ngunit bakit ikaw pa rin ang nais kong mahalin na kahit ang mga dalubhasa ay hindi ko pinakinggan? Nakakamatay ang pag-ibig ng tao, kaya alalahanin mo ito. Kung sakaling sinaktan ka niya, balikan mo ito dahil ang aking mga salita sa tula ay magpapaalala sa'yo na ika'y mahalaga. Ang buhay ay mahalagang biyaya, isa lamang ito. Kaya mahalin mo ako sa takdang panahon.